Guys, akong saging guys, oh. Guys, akong saging guys, oh. See guys, akong saging, oh. So nag-harvest na akong saging na ako, oh. Ah, hinugan na, hinog na gyud siya guys, oh. Oh, dagko ay akong mga saging, oh, gituba na ako. Ako, oh. Hmm. Palit na mo guys, akong saging, oh, palit na mo. Gituba na ako akong saging, nahinugan na siya. Oh. Agay, oh, oh, tanawa. Ito na siya, oh. Tuba na ako akong saging. Oh. Tuba na siya, guys, oh. Para, oh, mao ni akong mga saging, guys. Oh, oh. So, palit na mo saging na ako. Tag kinse ang kilo. Ara, oh. So, pulo ka buligan, guys. Grabe. Oh. So, palit na mo, tag, tag kinse ang kilo sa saging. Oh. Katas ni sa ako ang pagpaningkamot, oh. Grabe, naka, naka, harvest na jud ko sa ako ang hinaguan. twenty twenty-two na akong gitanom ni kay year twenty twenty-two niabot ko sa Pilipinas. So, two thousand, twenty twenty-four ako nang giharvest akong saging. Nahinugan na jud siya guys, oh. Nahinugan na siya. Yeah, oh. Aray ko. Salamat Lord sa blessing nga imong gihatag kanako Lord. Nakaharvest na jud ko. Ang saging nako.